Ang araw po sa inyo lahat, uh, ito mga idol. Uh, pupunta po tayo mga idol sa baba mga idol kasi pupuntahan po natin yung lagay ng ating mga bangka doon mga idol. At kasi dito tayo sa bahay, dito kami sa bahay namin. At kakatapos lang din pala namin mga idol na magsamba mga idol. So ngayon, at naramdaman na namin dito mga idol yung lakas ni Bagyong Uwan. Kaya pupunta tayo mga idol sa baba para makita natin at masilip natin yung lagay ng ating mga bangka o anong sitwasyon na po ng ating mga bangka mga idol. So parang malaman natin mga idol, samahan nyo kami mga idol. Uh, so samahan nyo ako mga idol hanggang makarating tayo doon at huwag kayong mawala. At abangan nyo mga idol yung aming video mamaya mga idol. So hanggang dito na lang mga mga idol at update ko lang mamaya. Bye bye. Update mga idol, dito tayo mga idol sa tulay mga idol ng Ternate mga idol. At dito tayo mga idol. Oh. Yan. At umulan na siya mga idol at hindi pa naman siya masyadong malakas yung ulan mga idol. Pero umulan na talaga siya. Tapos yung hangin hindi pa masyadong malakas din. Pero ramdam na rin mga idol, napaparamdam na rin yung ulan mga idol. So ayan mga idol, oh. Yan, dito tayo ngayon sa tulay. At yan po yung ating lagay ng ating panahon ngayon mga idol. So pababa tayo mga idol kasi pupunta natin yung bangka namin na aming tinali doon sa may silikta. So pasyalan natin kung ano na rin ang naging lagay doon. At para makita din natin anong ang sitwasyon. So abang na lang mga idol at ipapakita ko na rin mamaya sa inyo mga idol. Bye bye. Yung ulap mga idol, oh. Ayan po mga idol, ito po yung ating bangka mga idol. Ayan oh. Yan, yung King G R one. Ayan po siya mga idol. At yung kulay nila mga idol sa anak ko po yan mga idol kay Richie Boy ha.
Ano man, diyan naka-Junior? Diyan na naka-Junior?
Atong testingan og ano, may isog-isog gunte dito. Yan da.
Ano ito nakakuha rin yun?
Dami ng tubig. Ay, delikado dito bon. Yan. Pati na, John, pati John. Patay kusog. Ah, nangakilid ng mga idol siguro ni. Kargado ng mga tubig ang John John. No? So itong bangka natin mga idol. Alright. Ah, ayan. Aray ko. Mga tagilid.
Ay, ito na eh.
Ay, dito sa kuwan, mga patikwas.
Wala di ka na kanya.
So ito mga idol, sa akyat mga akyat mga to.
Mga P C.
John, akyat tayo John. Kuha piso John, kuha piso John, pang pang kuan.
Kaning mga ano para mga P C magkana sa ano mga kahoy para ano.
Pag agad mga dahon, mga ragpa. Ayan mga idol oh. Dito talagang maraming bangka mga idol. Ayan oh, hanggang doon mga idol oh, daming bangka. Ayan. So mayroon din pala mga tao doon oh. Pinuntahan nila yung bangka mga idol. Kahapon pa namin ito nilagay dito mga idol. Kahapon pa, tapos ngayon pinasyalan namin kung ano ang sitwasyon. So okay pa naman mga idol yung ating sitwasyon ng ating bangka mga idol. Okay pa naman siya. So sana hindi lalakas yung hangin at ulan para mas lalong okay, no? Ito pala yung bangka natin mga idol oh. Ayan. Ano kay Richie Boy. Tara mo nga ito daghang tubig mo bangka bon oh.
Tubig may tubig.
Ato lang kang ano no, aron nila mga balay matikwas nimo. Pabalik na batikwas. Oo, mga rin man na, mahapi man na ato, mga balay na batikwas. Itong takaw sa batikwas. Dito ang aloy kani di di ko di kay ngadto magduot mo ngadto sa, sa baha na. So hanggang dito lang muna mga idol kasi aakyat kami doon sa mga bangka mga idol at ayusin namin. At wala kasi makapaghawak ng cellphone mga idol. Wala makapag-video sa atin. So hanggang dito lang muna at update ko lang kayo mamaya mga idol kung uh, magig sa magiging uh, sitwasyon mamaya mga idol. Kasi uh, ayusin muna namin yung bangka mga idol. So hanggang dito lang muna mga idol. Maraming maraming salamat. So ayan mga idol, pinantanggalan na lang namin ng batikwas para yung ibang bangka na sa laot-laot ay makapagtabi-tabi pa mga idol. Magkadikit-dikit yung bangka kasi kung nandyan yung batikwas ay mapalayo yung ibang bangka. Ayan. So ganun na lang po yung ating gagawin. Ayan.
Mga idol, pinantanggalan na lang namin mga idol, pinantanggalan na lang namin ng batikwas. Kasi kahapon nakalagay dito mga idol ay may mga batikwas pa. So ngayon mga idol, pinantanggalan namin mga idol. Yan, para magdikit yung mga bangka. Kasi pag mayroon batikwas mga idol ay hindi siya mag, mga idol. Yung ibang bangka, yung bangka dito banda ay mapapalaot. So kailangan tinanggal namin na, wala na, wala na batikwas mga idol. Yo, tinanggal namin para magkadikit-dikit yung bangka. Para hindi siya masyadong lalayo. Jo, tagasa, tagasa tayo doon. Tarik mo, ano, sakay ka na, tapos arihay ka bro. Ibirahan ni Rinay.
Arihan na gamay ila John.
Arihay.
Kay musakay ang katig nila.
Sige, tara. Tara, ha?
Igbo na sa bangka Junjun na P C. Igbo sa bangka ni Junjun.
Ang ito? Ganda pala sana mga idol, ha? Lipat pala sana kayo yung mga lubid na yan, oh. Ano na doon?
Ayan mga idol, tapos na po nating inayos yung ating bangka mga idol. At yung King G R one na lang mga idol, yung hindi namin na tinggal, tinanggalan ng batikwas. Ayan pa, may batikwas pa mga idol. Pero yung apat dito mga idol, oh, nasa unahan ng bangka natin ay natanggalan na rin. Pati na rin kay Richie Boy, yung kulay dilaw na bangka, natanggalan na rin mga idol. At kami po ay mga idol, papauwi na kay si Bagyong UWAN mga idol ay mas lalong na lumakas mga idol, oh. Grabe oh, ang labas mga idol, oh, ang buka mga idol. Lumalakas na talaga siya mga idol. Sana hindi na dadagdag pa lakas niya. Sana ganito na lang para at walang ulan. Sana walang ulan para hindi tayo matatakot dito mga idol, kasi ang kalaban talaga dito sa amin mga idol ay ulan, uh, ulan at saka baha. Kasi kung walang ulan mga idol ay walang baha. Yun. Sana ay wala lang ulan mga idol. At uh, mga idol, pauwi na tayo mga idol, oh. Ayan. Oh, okay. Pangalawang punta namin dito mga idol sa pinagpipisto naming bangka mga idol. So ayan mga idol, pauwi na tayo mga idol. Pauwi na kami. At yung mga bangka natin mga idol, oh. Ayan oh. Safety na po namin. So sa lahat po nating viewers, ingat po kayo lagi mga idol. Ingat po kayo dyan, saan man kayong lugar o saan man kayong uh, dako ng mundo. At lalo na sa mga viewers natin na uh, talagang madadaanan po ng Bagyong UWAN ay sana mga idol ay nasa mabuti po kayong kalagayan mga idol, at sana po ligtas po kayo mga idol. Yan po talaga yung ating dalangin kay God. Yan. At grabe mga idol, oh. Lakas na ng kuwan mga idol, oh. Lakas na ng kuwan, yung ulap. Grabe. Yun, oh. So kami po ay papauwi na mga idol. Papunta na kami doon sa amin mga idol. Yun. So shout out po sa inyo lahat mga idol. At yun lang po masasabi ko mga idol. Sana po sa lahat po ng ating mga viewers dyan at nakapanood po sa ating mga vlog. At sa mga hindi nakapanood sa ating vlog, sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat, no? At kunting ingat mga idol. At lalo na sa mga malapit sa ilog, lalo na sa mga malapit sa ilog ay magsilikas na mga idol. Magsilikas na talaga kasi hindi natin yung alam ang pa mga idol ba yung hey hey! Apa naman ba ito? Ayan, no? Yan po yung bukana din sa kabila mga idol. Dalawang bukana dito mga idol. Ito yung pinakamalaking bukana. Dito talaga yung dumadaan yung ah uh, mga idol, baha. Kung malakas talaga ang baha, dito siya dumadaan. At yan mga idol, yung mga kasama natin. Si Idol Eljon Alvarez at saka si Richie Boy yung ating kasama. Yun. Yo mga idol, malakas na si Bagyong Tino mga idol. Ah, Uwan mga idol. Si Bagyong Uwan ay lumalakas na. Ayan o. Yan.
Wala na masyadong tao dito mga idol. Tabing ilog. Grabe, lakas. Lakas na ng hangin. Grabe. So ayan mga idol, ito pa pala yung ating sinakyan kanina mga idol. Pagpunta doon sa mga bangka natin na sa bangka doon nating uh, sinipti din mga idol. Ito din yung bangka natin na ginamit. Ayan, at nilagay lang namin dito sa gilid ng riprap mga idol. Ayan, at mayroon pa rin mga bangka dito mga idol na nakalihira mga idol. Oh. Ayan, at saka yung ating bangka, ayan pa. Yung bangkangan, uh, dito lang din sa riprap mga idol. At yung King G R one, ah, King G R two nandito din. At yung Three Kings, ayan, at ito mga idol kay Bayaw ito mga idol, kay Rodelo de los Reyes. Hindi niya nilagyan ng kuha mga idol. Sobrang pasiguro ito mga idol, oh. Maliit, <laughs> maliit pang tinali mga idol, oh. Ang liit pa ng tinali niya. Grabe na bata. Sakto na, ina na. Ayaw, dra, dra sa pikas at pikas. Dra. Ayan. So mga idol, hanggang dito na lang po yung ating video mga idol, at maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa video na to. At ulitin ko po mga idol sa mga viewers po natin dyan na nakapanood po sa ating video. At kung mayroon po kayong mga bangka mga idol, so kailangan talaga mga idol na isipti mga idol. Yan, kailangan pinakadabis talaga isipti yung mga bangka dahil uh, wala na, ito lang po kasi yung ating ginagamit mga idol, at ito po yung ating pinagkakitaan mga idol. Kung mahirap mga idol na uh, may mga kuwan mga idol, so kailangan din talaga na ingatan at uh, pagbabantayan mga idol. So dito mamaya mga idol, dito rin kami mamaya mga idol. Magpan hanggang gabi, hanggang magdamag kami dito mga idol, dito kami magbantay sa bangka namin. At yung mga babae mga idol, andun lang sa evacuation. So kami lang andito mga idol para mayroon na rin makapagbantay sa bangka at makapaglimas-limas mga idol. Kasi habang nag-umuulan mga idol ay di maiwasan yung dadami yung tubig, no? Dadami yung tubig sa mga bangka. So kailangan na siya paglilimasan o pagtatabuan para hindi siya malulubog mga idol. So hanggang dito lang po yung ating video mga idol, at maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood sa ating video. Sa mga nakapanood po, like and share at mag-subscribe na rin sa ating munting channel. Dol, okay ko mga idol, John Alvarez, John! Yan, sa ating kasama mga idol. So mga idol, hanggang dito lang po yung ating video at maraming maraming salamat ulit. Until next video mga idol, bye bye.